Kontra pala lagi ito sa mga plano ni Kim.
Ay, ganon? Ah, kaya
Sa isang source galing kay Cristy Fermin ay nailathala ang mga dahilan kung bakit naghiwalay si Kim at Xian. Ayon sa chismis ay wala daw umanong kaplano-planong magsettle ang aktor dahil priority daw niya umano ang kanyang karera. Napabalitang gusto daw ni Xian maging direktor kaya wala daw siyang panahon para i-level up ang relasyon nila ni Kim. Pangalawa ay ayaw daw ng pamilya ni Kim kay Xian dahil mahilig daw siyang mangialam sa plano ni Kim. Ani ni Cristy Fermin ay tinututulan daw umano ni Xian si Kim na suportahan lagi ang pamilya niya. Selfish daw umano ang aktor dahil lagi niyang iniisip ang pansariling interes niya. Marami naman ang kumampi at naawa kay Kim dahil sinayang lang ni Xian ang labing dalawang taon na kasama si Kim. Ani ng mga fans ay kung wala pala daw itong planong pakasalan si Kim, ay dapat hindi na lang niya pinaabot ng ganoong katagal.